PNP Anti-Cybercrime Group nagbabala laban sa mga scammer o illegal online transaction sa Baguio City. Ibabalita naman po yan ni Freddy Rolioda. Freddy!
Patuloy na kumikilos ang PNP ACG o Anti-Cybercrime Group sa pakikipagtulungan ng ilang online sites o social media interaction group tulad ng e-wallet at GCash para bigyan ng kaukulang babala ang publiko na pag-ibayuhin ang pag-ingat kontra illegal online activities na maaaring magdulot ng pagkawala ng pinaghirapang ipon o pagkalimas ng naipong pera, lalo na kapag hindi naging maingat sa pakikipagtransaksyon sa iba. Sa panayam kay PNP Anti-Cybercrime Group PIO Police Lieutenant Wallen May DS Arancillo, malaki ang posibilidad na maaaring gamitin ng ilang grupo o individual ang social media platform para sa kanilang pansariling interes kung saan ay maisasagawa ang pambibiktima na isang uri ng pananamantala sa kapwa.
Kami naman po kasi yung nakatoka dun sa mga cybercrime cases, most especially yung mga incidents or crimes na ginagamitan ng ICT or Information and Communication Technology. And kadalasan po, nakikita natin and pino-foresee talaga natin na gagamitin yung mga social media platforms para makapag-vote buying or vote selling man po. And ito po, nagiging proactive po tayo. Kung nagka-conduct po tayo ngayon ng cyber patrolling and online investigation para kung may meron man po tayo nakikita dun sa mga sites and the pages or groups man po ay masastop natin.
Gayunpaman, ayon pa kay Arancillo, hindi sila titigil sa pag-imbestiga at pagsasagawa ng validation para sa mga taong nasa likod ng anumang uri ng panloloko o tinatawag na mga scammers o yung mga gumagamit pa ng mga dummy accounts na ang layunin ay magsamantala kung saan ay naglipana sa ating kapaligiran, habang tiniyak pa ng PNP ACG na papanagutin sa batas ang sinumang individual na nagba-violate ng ganitong klaseng illegal online activities.
Talagang iingatan natin yung mga misinformation, disinformation, and malinformation. So, we don't tolerate it and talagang aasahan ng mga tao kung kayo po ay nagva-violate ng ganitong klaseng mga illegal online activities, ay andito po yung PNP Anti-Cyber Group para panagutin kayo sa batas.
Nagbigay babala pa ang PNP ACG sa publiko na maging mapagmatyag at mag-ingat sa mga online transaction o SOCMED interaction, huwag basta-basta magbubukas o mag-click ng anumang di pamilyar na links, lalo na ang pag-iwas sa pagbibigay ng mga financial at personal information kung saan ay maaaring gamitin ng illegal online activities. Paalala pa ng otoridad na kung sakaling mabiktima ng ganitong panloloko ay agad na umugnay sa PNP o mag-report sa Anti-Cybercrime Group para agad ding maaksyonan ang ganitong illegal na kalakaran na isang grupo o individual.
Mag-ingat po tayo sa mga online